Buenas noches, damas y caballeros. Earlier, I promised you that I will be giving you continuing update dito sa dito sa mga rallies, sa three-day rally originally scheduled to last three days itong uh, rally ng Iglesia ni Cristo at uh, yung nilalangaw na rally ng mga D D S dyan sa EDSA. Pero ngayong gabi, ngayong gabi, bigla, biglaan, bigla, bigla ang kinancel ng I, I N C, ha, ang uh, rally nila. At uh, sinabi uuwi na sila. Hindi na sila babalik bukas at hindi na mag, uh, <clears throat> mag uh, overnight yung mga yung mga uh, miyembro nila. Uh, at uh, ang dahilan lang binigay nila ay uh, hindi daw kailangan ng uh, three days para i iparamdam nila sa gobyerno yung hinanaing nila. Ha? So, to me, that is a, a very lame excuse kasi uh, uh, kahit uh, one day or two days, sabi nga ni, ni Boying Remulla, kahit araw-araw sila mag-rally uh, in support of their kwan, mga kaalyado nila na naipit. Kasama na si Marcoleta na malapit na rin makulong for uh, for electoral fraud, ha? Pa sa pagsi dahil sa pagsisinungaling sa S O S E niya, ha? So uh, kahit araw-araw pa raw, pero itutuloy pa rin nila yung uh, yung mga kaso sa kanila. So pero buti naman, naawa na rin sila. Naawa na rin sila sa mga sa mga tauhan nila, kaya at around nine o'clock, ha, tonight, ha, inanunsyo nitong uh, uh, si uh, I N C spokesperson Edwin Zabala na they are uh, uh, calling off uh, the last day rally. Ha? Uh, dahil uh, uh, hindi na daw na, na na-achieve na daw nila yung objective at uh, nakuha na sa kanila. Nakuha na ng gobyerno ang mensahe nila. Kaso lang, syempre, marami mga D D S na umiiyak. Ganon lang ba yun? <laughs> Sabi ng isang uh, D D S vlogger. Anyari, bakit bigla-bigla tinerminate? Ha? <clears throat> Ah, ah, uh, sabi pa ni Sabala na spokesperson ng uh, ng I N C, uh, in a news reported by uh, Sandra Aguinaldo ng uh, ng uh, G M A seven, ha, uh, it did not need, sabi ni Sabala, yung spokesperson nila, and I quote, uh, it did not need three days to achieve the goal of uh, sending the message that we are calling for justice, accountability, transparency, and peace. Sabi ni uh, Sabala, ha, dyan sa, sa report ng, uh, pakita ko sa inyo para baka sabihin nyo, gawa-gawa lang natin. <laughs> O yan, ha. Uh, I N C ends rally versus, versus corruption at uh, Quirino Grandstand. So, hindi na daw kailangan ng three days, ha? So, pero ang tingin ko dito, baka, baka, although in fairness, ha, in fairness, ha, sabi ng uh, Manila, uh, Manila Disaster Risk and Reduction Management Office ng, uh, ng uh, uh, Manila City Hall, umabot rin ang crowd estimate to five hundred fifty thousand. So, in fairness, six hundred fifty thousand sa first day and then five hundred fifty sa second day, although bumaba, baka takot sila bukas, baka fifty thousand na lang. Ha? <laughs> Tama itong si Andres eh. Busy lang tayo kanina, Andres, ha? Pero eh, iba-vlog pa rin natin yan bukas, ha? Sabi ni Andres Jacinto, <laughs> natawa ko rito, ha? Okay, ha? <laughs> Hindi na nila kinaya, hindi na kinaya ng I N C ang haba ng pila sa C R. Yan, tama yan. Hindi sila, hindi sila, hindi, hindi, hindi sila provide ng mga mayayaman nilang uh, mayayaman nila mga mga leaders ng uh, uh, nakita nyo naman yung mga uh, para uh, ang class-class ng mga kwan nila, ng mga uh, uh, kwan nila, ha, worship places. Meron meron pa sila bumili ng isang state sa Amerika, ha, isang lugar. Binili nila para sa kanila lang. Uh, and yet hindi nila na-provide, na-provide ng portalet yung mga tauhan nila na natutulog sa sa kwan lang, sa sa mga tent lang, ha. Bukas iba-vlog natin yan, ha. <laughs> So pero tama yan. Isa yan siguro sa sa naging problema nila, ang baho-baho na ng Luneta, ha, kasi diyan na sila dumudumi dumudumi at diyan na rin sila umiihi. Baka hindi na nila nakayanan yung amoy. At kung babalik pa sila bukas, ang baho-baho na talaga. Ang baho-baho na. So tama yan, tama yan. Ha? So uh, maari, isa rin dahilan dito ay uh, ay uh, baka uh, may nag-pressure sa kanila. <laughs> May nag-pressure sa kanila sa Malacanang at sinabi, okay, kahit uh, yung mga religious organization ay hindi dapat magbayad ng tax, pero mara- meron kami nakikita yung mga ibang ibang gawain nyo ay kumikita kayo, ha? Dapat uh, uh, hindi kayo kumikita, dapat uh, uh, dependent lang kayo sa contribution ng mga ng mga tauhan nyo, pero kumikita na kayo, ha? Uh, non-profit dapat kayo, pero nagpo-profit na kayo, ha? <laughs> Kaya <laughs> ano kaya kung itatax namin kayo, ha? Baka ganon. O kaya ano kaya, di ba yung mga Manalo family nagkaaway-away rin dahil sa mga illegal firearm, ha? Nakita sa ba, sa lugar nila. Pinatay na yun uh, ni ng mga bata ni Duterte yung kaso na yun. Pero what if buhayin yun? Ha? Buhayin mga mga nakitang uh, uh, unlicensed firearm sa sa lugar nila. Ha? Pa, paano kung bubuhayin yun ng Marcos administration o kaya yung mga uh, I N C O P, O I N C, ang dami silang officials. Lalo na yung mga officials na kumiki, mga opisina na mara, ma, malaki ang katiwalian like Bureau of Customs, Bureau of Bureau of uh, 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 Internal Revenue, B I R, ha? Land Transportation Office, uh, L, uh, uh, Bureau of Immigration, Bureau of Customs, D P W H.
So kung itanggal yung mga opisyalis nila dyan, ha? Paano na kaya? Paano na sila? At lalo na yung mga yung mga justices na Iglesia ni Cristo, kung ma-impeach yun or mahanap ng gobyerno ng mga kaso doon, ha? So paano na sila? Ha? <laughs> So baka pwede yan, posible yan. Ha? May tumawag sa kanila na sa tingin nyo ba kaya nyo labanan ng gobyerno? Ganon, ha? Pwede rin. Pwede rin. Napahiya sila. Napahiya sila dahil uh, ang uh, plano talaga nila ay uh, to, uh, parang maging spark plug, yung, yung sila ang mag-ignite uh, yung uh, People Power three. At uh, uh, sila ang maging mitya ng uh, EDSA People Power three. Pero napansin nila, parang ginagago lang nila ang sarili nila. Kumbaga, madali naman uh, kasi uh, madali naman, kahit sabi ko nga sa inyo kanina, kahit uh, anong dahilan lang, basta sabihin lang ng mga Manalo na magtipon-tipon tayo, kahit saan magtipon-tipon yan, kahit walang okasyon, kahit sabihin lang ng mga, ng mga Manalo na namatay yung poodle namin at yung pusa namin. So magtipon-tipon tayo sa Luneta para lang to mourn and to pray. So sa sa poodle namin namatay, pupunta na yan sila. Kasi sunod ng sun, sunod-sunuran naman ng mga yan, ha? So ah uh, so nakita nila na okay, nakabuo tayo ng six hundred fifty thousand, nakabuo tayo ng five hundred thousand the second day, pero kung wala naman suporta ng tao, kung wala naman suporta ng taong bayan, and most especially wala naman suporta ng ng uh, ng uh, ng military para sa overthrow ng Marcos administration, para kepa, parang uh, parang nagka, nagbubulahan na lang tayo dito, ha? Yung mga Iglesia ni Cristo, nag uh, mga leaders ng Iglesia ni Cristo nag uh, nag uh, nagsasalita, and then amen naman yung mga yung mga miyembro nila, <laughs> gano'n. Amen ng amen na lang. So kumbaga kahit saan pwede nila gawin yan. Bakit dyan pa sa Luneta? So yan, pwede yan, ha? Nakita nila na futile. Yung kumbaga yung uh, intention sana nila para maging uh, spark plug lang, ha, to initiate uh, the people power uh, uprising, ha, para ipakita sa military na may may big number of people supporting supporting kudeta. Uh, hindi nangyari kasi wala nga, sila-sila lang.
Maganda sana kung five hundred thousand sa kanila, <clears throat> may nag-join pa ng five hundred thousand galing sa taong bayan, one million na yun. O, di ba? one million na yun. So, kaya, eh, hindi na buo yan. Plus, napapahiya pa sila, napapahiya pa sila sa EDSA. Mga two thousand lang ang, uh, ang tao pupunta. Eh, samantala, prinamisan sila na uh, suporta ng mga D D S. Pina-, prinamisan sila suporta ng J I L. O saan ang mga J I L? Wala. Kasi karamihan ng mga J I L, taga Bulacan, eh na-realize na nila yung pala, yung pala religious organization nila, yung pala ang, ang, uh, uh, cause, yung pala ang nagdadala ng baha o yung pala nagpapahirap sa kanila sa Bulacan. Kaya hindi wala nang, uh, uh, par naging water world na sila dyan dahil pala sa mga Villanueva. So wala na rin pumunta sa J I L. Ha? Wala rin sa EDSA at wala rin sa, sa Luneta. Hindi rin pumunta yung mga K O J C. Wala tayong nakita mga bandera ng K O J C. Wala tayong nakita mga sasakyan ng, uh, K O J C. Kasi sabi nga ni, ni uh, mga eight thousand ng mga miyembro niyan, mostly nasa Mindanao pa, sabi ni Arlene Stone. So, <laughs> sabi, na, na-realize si Iglesia ni Cristo, tayo lang pala, tayo lang, inaasahan lang pala tayo ah. So, wala, sabi ay useless. Useless na ito, parang naglulukuhan lang tayo. Kawawa yung mga miyembro namin. Ayan. So, pwede yan isang dahilan. Pwede isa pang dahilan. Naubusan na yung three thousand. O yung binigyan ng three thousand na mga Duterte, itinagbo yung pera. Ha? Binu-, ya, hindi binigay sa mga, sa mga, uh, pumunta sa rally. <coughs> So, <laughs> naubusan yung pondo. So, pwede yan. Pwede rin, ha? Ayaw nila, nakikita nila na gusto na maging violente itong, uh, itong grupo nila, nila Jeffrey Celiz o gru- grupo nila Sara Duterte na uh, uh, baka niniwala na meron din sila nahagip na sa mga miyembro nila sa military o pulis na totoo yung mga balita na uh, mag, mag, uh, magpapaputok ng bomba, ha? Nagpapaputok ng bomba, ha? Sa rally ng uh, Iglesia ni Cristo. So, and they are more, more likely to do that on the last day. Kasi hindi naman nila pwede gawin yan sa sa EDSA Shrine dahil nakita nyo naman ang uh, pulis ay mga one five ang ang numero, pero ang uh, ang mga ralista mga ngayon ata yung first day one thousand, ngayon ata mga five hundred lang or three hundred lang. So kumbaga na-outnumber pa yung pulis yung mga ralista. Paano paano sila magda makapagdala ng bomba doon na hindi makikita ng uh, ng kapulisan? So ang more vulnerable place ay itong uh, Luneta kasi mahirap gwardyahin itong uh, itong buong Luneta na kung saan meron half, half a million people. So yan, sa tingin ko, yan rin ang uh, possible dahilan na nakita nila na very credible yung uh, yung impormasyon na lalo na on the last day kasi bukas yan, sabi ko nga sa inyo, sabi ko nga sa inyo, last hurrah na ito ng mga D D S. Kung hindi pa nila mabuo yung numero ngayon, hindi pa nila makasakay sa sa numero ng Iglesia ni Cristo, eh wala na. Ha? Talagang kwan na sila, spent force na talaga. Kumbaga wala na, laos na sila. Ha? Dead na yung Duterte magic. At nakita natin yan. Nakita natin yan sa sa rally sa EDSA Shrine. Eh ngayon, kung umuwi na itong mga mga Iglesia ni Cristo, mas lalong wala nang pupunta dyan sa EDSA Shrine. Bukas, I'm sure may scheduled rally pa sila dyan. Pero kung kanina mga three hundred na lang, baka bukas mga fifty na lang. forty doon ay mga vloggers. Mga bayaran vloggers. <laughs> So wala talaga. <laughs> Wala. So, <laughs> in short, bokya, palpak, <laughs> at pahiya. Pahiya sila dahil para namukha lang sila engot na nandito pa rin ang Marcos administration. Ang dami pa naman nagpapa sila Jay, Jay Sonsa at saka yung mga vlogger, bayaran vloggers na D D S. Ang dami nagpapalabas ng mga balita na paikot-ikot daw yung mga military at mga eroplano daw ni nila Marcos. Ganon, parang na nakahanda na daw mga Marcos uh, uh, lisanin ang Malacanang. Kumbaga naisakay na daw yung mga maleta sa eroplano. Ang hinihintay na lang daw yung, yung Marcos family at si Imelda para sumakay na sa eroplano. <laughs> At uh, magkuwan na daw, mag-oath-taking na daw. Mag-oath-taking na si Sara. <laughs> Wala. Bokya. Bokya, palpak. So yan. Yan ang uh, kwan, yan uh, uh, yan ang update natin dito. So thank God. Thank God, ha. Uh, safe na. Safe na ang uh, uh, ang Malacanang, ha. Makakatulog na si presidente ng mahimbing. Siyempre, ba- bantay sarado pa rin dahil pwede pa rin na uh, gagawin nila mga patraidor na mga bagay, pero at least uh, uh, ang ang takot ko talaga kasi yung ha, hagisan ng granada itong rally ng ng I N C. Ito ang biggest challenge dito kasi isipin niyo na lang uh, kung kung kahit uh, mga mga sam, lima o sampu lang ang ang nasugatan or namatay, ah, God forbid, kahit papaano, kahit uh, kahit uh, mga kwan pa rin natin yan, mga kababayan pa rin natin yan. So we don't want any harm to to uh, kahit mga D D S yan, pero mga tao pa rin yan. So buti naman, buti naman. At least uh, na kwan na, ha? Baka na nabigyan ng credible informa- information na on the last day, kasi last day na, desperado ng mga D D S. Kung di pa sila magsatsit bukas, wala na, wala nang siguro ang next uh, chance nila is on uh, is on uh, on election day na. <laughs> O, pero meron pa sila another chance. Dapat bantayan pa rin yan. Yung December thirty rally ng mga ng mga kwan talaga, yung mga tunay na anti uh, anti-corrupt uh, uh, anti-corruption na uh, network. Yun talaga ang tunay. So dapat bantayan pa rin yan kasi baka uh, manggugulo pa rin dyan yung mga D D S. Pero for now, for now, safe na ang presidente. So yun lang. Yun lang. Uh, ano sa tingin nyo, ha? Ilagay nyo sa comment section anong sa ano sa tingin nyo kung ano ba sa mga iilan dahilan na sinabi ko at kung ano pa ang uh, ang naisip nyong dahilan. Pero for now, canceled na. Ha, umuwi na sila. Meron nga, meron nga nakakatuwa eh. Ma, mga, may mga observation online. Pina, pina-speech lang daw si Imee Marcos or after ng speech si Imee Marcos, nag-decide i-terminate na. <laughs> So kumbaga, <laughs> malas talaga yung speech ni Marcos. Baka, baka doon pa lang si speech ni Imee Marcos, marami na nag-walk out. Kaya oh, pwede rin, pwede rin na isa pa rin yung dahilan. Marami na turn off. Why? Mga I N C. Marami umuwi na. Why? Nag-promise sila na hindi sila magdadala ng politiko.
In fact, uh, may bali-balita pa nga, bukas daw, si Sara rin ang magsasalita. O siguro ayaw nila yan. Ayaw nila na uh, magsasalita si Sara. Pwede rin yan ang dahilan na kinancel nila. Pero eh, paano ba naman? Wala daw politiko pero pinasalita ata si, si of course, si Marcoleta, pinasalita ata si Chavit Singson, at saka si Imee Marcos. Pagkatapos after nagsalita si Mar Imee Marcos, umuwi na yung mga tao. <laughs> So, so baka posible yun na bad trip na talaga yung mga tao. Hindi na sinunod ang mga I N C. Kumbaga na bad trip rin sa mga leaders nila dahil pinasalita yung mga politiko. At siguro baka uh, nakiusap rin si Imee na kung pwede, ah, si, si Sara Duterte kung pwede siya magsalita bukas. Kaya nakita siguro yun ng mga I N C leaders, uh, medyo problemado ito, baka maipit tayo nito sa aba, kung babalikan tayo ng Marcos administration. Kaya sige, <laughs> uwi na lang tayo. I-cancel na natin yung, uh, yung rally bukas. So wala na, wala na. Tingnan natin, ha, kung may magagawa pa ba yung mga D D S in the absence of the I N C tomorrow. Okay? So hanggang dito muna tayo. Good evening to all. Thank you very much for joining me in this vlog. Uh, mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.